Matatandaan na hindi matanggap-tanggap ng House of the Representatives ang pasya ng Korte Suprema tungkol sa pagdeklarang unconstitutional at void ang impeachment complaint laban kay Vice President Inday Sara Duterte. At kahit na inarchive na po ito ng Senado, aba, ang mga loko, <laughs> nag-file pa rin po sila ng motion for reconsideration. Pero ito po, lalo po silang iiyak ngayon, mga kapartner, dahil ang Korte Suprema ay pinagpaliban muna ang pagtalakay tungkol sa motion for reconsideration ng House of the Representatives sa pangunguna ni Martin Romualdez. Ano po ang inyong masasabi dito, Partner BMR?
Abay, nagtantrum si Baby Damulag. <laughs> Bakit, mga kababayan? Ito po yung detalye nito, no ho? Babasahin po muna natin. The Supreme Court, SC en banc has deferred action on motion for reconsideration filed by the House of Representatives and other groups challenging the High Court's ruling that declared unconstitutional the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte. In a Viber message, SC spokesperson Attorney Camille So May Ting told reporters that the motion were on the agenda for the Tuesday en banc session but were not acted upon since the court is still waiting for more motions to be submitted before taking action. Meanwhile, when asked, Attorney Ting did not provide a reason for the inaction, mga kapartner. Ano ba naman ito? Kumbaga, inaasahan nila ito, mga kapartner, na pag MR nila, kasi nga, di ba, naganap nga dyan sa Senado, yung nagkaroon sila ng debatihan dyan. At ang isa nga sa kanilang pinagdebatihan na ano muna, antayin muna natin kasi may MR, di ba? Eh, ngayon, biglang lumabas na po ito ngayon na MR, na ito ang inaasahan nito siguro ng itong mga kampo nila Martin Romualdez na nag-file nitong impeachment, ay inaasahan nila na kakampihan sila or papanigan sila nitong Supreme Court. Ngunit, iba po ang nangyari sapagkat ayon sa Supreme Court, defers muna, kumbaga, pinagpaliban muna nila dyan kasi siguro baka nga may naulanigan pa sila, marami pang magpa-file nito ng ano, kaya pagsama-samahin nyo muna dyan. Diyan ka muna, wag muna kaming makikiano dyan. Pag-isahin na natin para isa na rin desisyon. Kasi yung naunang desisyon, sinabihan na namin, immediate executory, ayaw nyo sundin eh. So ngayon, baka mamaya, pag naglabas na naman kami, ay, ito, akin na lang ito, ano ho? Siguro baka mamaya, pag naglabas na naman kami nito, eh, another motion na naman kayo, tatagal na naman tayo dito. So pagsama-samahin nyo na lang yan. Total, mukhang marami pa tayong naunang liligan siguro. Ganun malamang ang ginawa ng Supreme Court dito, mga partner. Yan muna ang aking pangunang reaksyon tungkol dito.
Sa akin naman,
Partner, linawin partner Badong, bago ikaw, linawin natin yung source po natin dito ay sa FB page ng Batas PH. Ito po ay legit po ang source na ito at marami na rin, parang updated lagi itong FB page na ito, mga kapartner Badong.
okay mga partner, no? Kasi naman, hindi dapat yung action nila, hindi dapat nakabatay sa MR, no? Kasi dapat nakabatay yan sa unang desisyon. Ang linaw naman po ng desisyon na ng Supreme Court, ang linaw po na immediate and executory.
Secretary.
Ibig sabihin, dapat na pong ipatupad. Ngayon, kung aasahan po nila sa aksyon nila ay MR lamang, eh alam nyo naman pong napakarami ng mga kaso sa Supreme Court. Ito po, lahat po ng mga galing na po sa lower court na dumaan sa Court of Appeals na inapila pa po, ngayon nasa Supreme Court din po yun. Dapat po yung mga unanimous decision, magkaroon na sila ng ideya na pag unanimous decision na, wala na pong kapag-apag-asa kasi sabi nga ni Senator Marcoleta, ay walong justices yung kinakailangan bumaliktad. Kaya napaka-imposible. Ito siguro, ang tingin ko rito, yung move nila na magkaroon pa ng MR para lang hindi sila mapahiya sa kanilang mga constituents na kinakailangan nilang sabihin na ginawa na namin ang lahat pero ayaw nila ng accountability para kay VP Sara.
Correct.
Napakarami pong dapat habulin kung accountability. Hindi po si VP Sara ang hindi po si VP Sara ang magnanakaw. Hindi po si VP Sara ang tunay na nagtakbo ng mga pera. Nariyan po, baka kasama ninyo, kasama ninyong pumapalakpak, kasama ninyo naghain dyan sa MR na yan, partner.
Partner KPL.
Then, natandaan niyo yung sinabi ko noong nakaraang linggo na para sa akin, ang meaning ng MR ay Malas Romualdez. O di ba kayo nangyari na? <laughs> Ha? O di ba kayo nangyari na, mga kapartner? Mas lalo
Pwede, pwede.
nang minalas si Romualdez. Kasi yung inaasahan nila na papanigan sila ng Korte Suprema itong kanilang MR, which is itong ang Malas Romualdez, <laughs> hindi naman po sila pinagbigyan, mga partner.
<laughs>
So, ano na naman kaya ang susunod nilang gagawin? So, kung halimbawa ako, isa ako sa kanila, partner, no? Kung isa ako sa kanila, maghihintay na lang ako sa susunod na taon. Ganun na lang kasimple. Kasi, kung ipagpipilitan nila ngayon, wala na. Kumbaga sa basketball, partner, tambak na sila eh. Lahat na ng ginawa nilang tira, ginawa na nila, pero walang pumapasok.
Oh, ang natatanging pag-asa na lang nila sa susunod na taon. Ang tanong, partner, kung magtatagumpay din ba sila? Yun lang sa akin, partner. Oo.
Partner Bisdak, mayroon pa ako idadagdag konti ah. Okay lang?
O sige. Oo, damihan mo.
Hindi.
<laughs>
Dalawang oras tayo.
Nasabi mo kasi kanina, oo, para akong piloto ngayon.
<laughs>
Actually, hindi po piloto. Lead vocalist po ako ngayon. At ito po yung kanta ko. Papaano ko lang sa inyo ha. Pagpasensya nyo na.
Aba, tatapatan mo si Auntie Claire?
Ano lang ito? Oo, ganito lang yan oh.
Ay, ayusin mo.
Makikinig kayo ha.
Ay, teka muna. Siguraduhin mo yan kasi si Auntie Claire yabag ha. Baka yabag ka rin ha. <laughs>
Sisiguraduhin ko talaga na mas yabag pa ako doon.
<laughs> Patay tayo diha.
Ito. Ito yung kanta oh. Ito ang kanta. Kaya ako nakaganito ngayon kasi ano tayo, lead vocalist tayo. Ganitong kanta. Sabi dito sa kanta to, mitulo na, mitulo na. Ay!
<laughs>
Pwede bang sabihin yan sa himpapawid yan sinasabi niyong mitulo na?
<laughs>
Parang
Bisaya yun, partner. Bisaya yun.
parang BD yan.
Oh, iyakan na ba?
<laughs>
Ibig sabihin nun, partner Badong, ibig sabihin nun, iyakan na, iyakan na.
Ah, kala ko naman na
Ayan.
Iba yung tulo na, iba yung sinasabi.
Ang luha sa akong mata.
kinakabahan ako sa mga kinakanta ni BMR. Baka ma-DOH tayo niyan.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Partner, pag sinasabi mo deferred ay isinantabi mo na, hindi inaksyonan. Kumbaga, bahala kayo dyan, hindi na namin yan gagalawin dahil unanimous na nga, meron pa kayong motion eh.
Ayun, oh, ayun.
Kumbaga, parang respeto na lang din yan ng Supreme Court, pero at the end of the day, talagang yung motion nila, matik pa rin, ma-denied pa rin ho yan. Sa ngayon, ginamit lang muna yung word na deferred, pero aba, sa totoo lang, wala na yan. Basura na yan mga kapart.
Wala na nga. Wala na. Basura na yan, partner. Matitigas lang ulo, matitigas lang ulo nila. Gusto lang nila, ayaw lang nilang mapahiya. Pero ang katotohanan, pahiyang-pahiya na sila.
Actually, partner, alam na nila na ano eh, na wala na silang kapag-pag-asa kasi nga kita mo may mga action na sila na con-con, nananawagan na sila na magbago na ng constitution. At sagutin ko lang din yung bakit nagtatanong na si KPL. Bakit hindi na lang hintayin, di ba? Yun yung tanong niya kanina. Bakit hindi na lang kayo maghintay ng February?
Oo. Oo.
Kasi nga, partner, iba na yung patakaran na sinabi ng Supreme Court. Dati kasi, pwede ka pang magsampa. Pwede ka pang magsampa ng impeachment complaint kahit wala kang ebidensya. Pero dito, sa sinabi ng Supreme Court kasama ng kanilang ruling, eh hindi ka na pwedeng magsampa ng impeachment nang hindi nakakabit yung ebidensya, partner.
Yun. Ayun, oo.
Kaya yung ugali nila na insinuation lang ay pwede na, kukuha na lang. Actually, ang purpose nila dyan, kukuha sila ng ebidensya doon na mismo, sa may impeachment trial na mismo. Yan yung ginawa nila nung panahon ni Corona, natatandaan nyo. Pinabuksan yung SALN, pinabuksan yung bank account, tapos pinagtugma nila, sabay sinabing, oh, hindi tugma, kaya dapat matanggal sa pwesto to.
Oo.
Wala po, hindi na po uubra yan dahil sinulat mismo ng Supreme Court yung mga hakbang na dapat gawin at hindi po nila kakayanin na makapag-produce ng ebidensya. Sino po ipoproduce nila? Hahanapin nila si Mary Grace Piattos? Bubuksan nila, makakakuha ba sila ng bank account ni VP Sara?